Guys, share ko lang po ang aking mga flowers sa garden.
Ito naman yung nasa likuran ng bahay. O, ang lakas ng hangin. Oh, ang lakas ng hangin. Baka matanggal ng bulaklak ng unahan ko ng videohan. Napakaganda. Ang ganda-ganda ng bulaklak ng dilaw. Rose, rose yan. Tingin ko rose na yellow. Ang ganda, diba? Ganda-ganda niya. Oh. Yan, yan. Magulo nga lang sa loob ng ubas. Yung loob na yung ubas yun. Harapan ng bahay. Likuran ng bahay. Ayan. Marami na akong bulaklak dito. Ayan. Ganda-ganda niya. Ayan.
Pakita ko naman sa inyo ang mga bulaklak sa aking garden.
Ganda niya. Oh.
Ayan guys, ang aking mga tanim.
Ang ganda-ganda niya.
Nagsisibulaklakan na. Ayan, ganda-ganda ng yellow rose.
Sobrang ganda niya. Basta mag-alaga ka lang at kakausapin mong halaman, pagkakalooban ka ng magandang bulaklak. Sa likuran ng bahay ito, at yung loob naman ay basan, ubas. Nasibol pa lang yung dahon. Magulo dyan. <laughs>
Sabi ko sa anak ko ay mag-video tayo di sa magandang bulaklak. Samantalahin natin ang kagandahan ng bulaklak. Ayan, si alaga kong si Kola Chang. Video-video kami dito sa garden.
Cora ay inaatake na naman.
Nakaka-relax ang mag-standby dito sa likod ng bahay.
Inaatake na naman si Cora.
Maraming bulaklak.
Dito kami sa garden.
Ito naman ang aking eldest daughter. Sabi ko dito tayo sa likod. Picture tayo at mag-video. Ayan. Ayan. Ganda mag-standby talaga dito sa likod ng bahay. Puro ang gaganda ng flower. Try kong mag-hula hoop dito sa magandang bulaklak. Tignan ko kung makakailan ako dito. Ayan. Diba? Kayang-kaya ko pa rin mag-hula hoop. Pampaganda ng baywang. O, diba? Nakakatagal ako. O, sinong tatalo sa akin dyan? Laban na kayo sa aking paghuhula hoop.
Kaya pa, kaya pa, maghula-hula. Kaya pa, kaya pa, maghula.
Kaya ko pang mag-hula hoop, o.
Kaya pa, kaya pa, maghula-hula. Sa magandang bulaklak.
Tagal bumaba. Halika na, mag-hula hoop na tayo.
<laughs> Ito rin yung dilaw na flower, hindi pa siya bukadkad. Papakita ko ulit siya sa inyo pag may bukadkad na siya. Ganda, diba? Yan, dito sa harapan ng bahay yan. Yan.
Bahay sa ng hangin. Ito sa harap ng bahay. Ang ganda-ganda rin niya, oh. Namukadkad na. Dilaw na dilaw ang rose na yellow. Ito ang aking bulaklak dito sa harapan ng bahay. Ang ganda niya, diba? Ayan. Hindi pa siya masyado nabukadkad pero iba bukadkad na. Kaya videoan ko na siya dahil malakas ang hangin. Baka malagas siya. First time na two thousand twenty-four na videoan ko ito. Nagsibol-sibol na ang bulaklak, napakaganda. Ayan, ang ganda. Ayan, magpa-picture tayo dyan pag lahat ay bukang-buka na. Ayan, ayan, magbubuka pa yan. Ito, bukang-buka na. Videoan ko na dahil malakas ang hangin, baka matanggal ang aking bulaklak.
Ito na, napakaganda niya. Bukadkad na bukadkad na ang bulaklak niya. Ayan, naitur ko na kayo sa aking garden. Sa harap at sa likod. Ang dami niyang bulaklak. Ako po ang nagtatanim niyan. Pakita ko lang tong tanim ko sa bahay na di so cactus. Ayan, orchids cactus. Ayan, namulaklak na naman siya. Ang ganda ng bulaklak niya. Kulay pink, rosas pa yan. Ang ganda, oh. Ang bango-bango. Dito sa may tagiliran ng aking bahay. Ang ganda niya.
Bulaklak na siya.
Ayan ang kanyang puno. Maliit pa lang siya pero namulaklak na siya. Ang ganda ng pagkabulaklak niya. Ito mga buko-buko pa siya at bubuka pa lang. Bubuka ang bulaklak. Ayan, hinawakan ko nga siya, oh. Siguro mga bukas namumukadkad na siya. Ang ganda-ganda. Ang pangalan pala niya ay Disocactus. Ito nga pala yung nabili kong Fuji. Ayan, nakalagay pa sa paso, oh.
Ayan, after three years, ito na siya. Ayan ang puno niya, ang taas na. Ayan, may mga bulaklak-bulaklak na hanggang sa na-videoan ko pa ngayon. Ayan, maganda na ang bulaklak niya. Ang tawag yan sa mga bulaklak na yan ay Fuji dito sa Japan. Di ba nakapagbuhay din ako ng ganyan, no? Ang ganda-ganda niya, oh. Lalo na pag tumagal yan, madami ng bunga niyan. Ang dami ng mga flower.
Dami daw yan.
Ayan ang share ko sa inyo na Fuji. Flower ng Fuji dito sa Japan. Sa English yata, Wister, Wisteria.
Ayan, ang ganda dyan. Ano?
Ang ganda, di ba?
Ganda, oh. Salamat sa Diyos. Yan ang bulaklak na sa atin.
Ang lalaking flower dito sa aking garden.
Ang saya-saya. Siya,
Napakagandang bulaklak. Violet. Murasaki. Fuji ang tawag niyan. Fuji.
Good morning. Ayan ang mga bulaklak sa garden. Hindi pa nagbubunga dito ang roses. Ayan, ang ganda. Oh. Ayan, mga bulaklak na siya. Dito sa kabila. Ayan. Ang ganda ng mga cosmos. Ang white. Tapos na yung dilaw. Ito naman siya. Ayan. Ganda, oh. Oh, may nakadabo pa. Cosmo. Dami-dami rin to sa bahay. Damo lang to eh. Pero ang ganda ng bulaklak niya. Ayan, ang ganda-ganda ng bulaklak niya. Pink. Ako dahon. Damo, damo, damo na may bulaklak. Ang ganda. Kaya hindi ko muna siya ginagamas dahil maganda.
Thank you for watching my video. Subscribe, like, comment, share.